Hello po sa inyong lahat na kung may nakita tayong isang recipe o isang ulam sa social media na talaga namang halos maglaway ako, so pinilit ko talaga na magkaroon kami nito ngayon. So papaluto natin kay Jenny, tutulungan ko siya. And uh, ito yung kinamatisang manok. Ha! Talagang ang sarap, Diyos ko. Doon pa lamang sa video ay talagang halos maglaway na ako. Kaya kailangan talagang gawin natin at kailangan nga sabihin natin. Maya-maya ng konti, so huwag kayo magkakakala, sasamahan ninyo ako. Eto mga ingredients. Halika kayo. Okay, so eto, meron tayong manok. Ang pinili natin ay uh, breast. Meron tayong... Okay, Jenny, introduce mo.
Patis, toyo, siling green, bawang, paminta, white onion, at saka kamatis.
Okay. Okay. Ito po ay talaga namang inano niya. Yung tinadtad ng pino. Yan. And then, kung meron naman sa inyong processor, edi mas maganda para mas mabilis. And then ito, di, ano rin, D I Y, ang kanyang banat din eh. Mga bawang dami, ang sarap yan. Ah, sibuyas pala, <laughs> pala yung bawang. <laughs> Charang. Ay, at syempre, mas magiging healthy ito kung gagamitin natin ay ang ating paborito na extra virgin olive oil. Ayun. Tara na. Pag medyo mamula-mula na, ay isusunod na natin ang tomato. Halo, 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 halo. Ito pa lang talagang pwede ng ulam, oh. <laughs> Kung may pritong isda, di ba? Ayan, okay. So, diretso lang ang halo. And uh, pakukuluin lang ng mabuti bago natin isunod ang manok. Eto na, ilalagay na ang manok. Ilalagay na ang manok.
And toyo. Yup. Sama ng sili. Yan, ito po ay optional. Pwedeng wala niyan. Pero gusto ko kasi medyo spicy. Okay, so buksan na natin. Ayan na. Sarap-sarap yan. Halu-haluin natin. Ayan, oh. Medyo ano na siya, medyo lumalapot-lapot. Palaputin pa natin ng konti. Okay? Halo-halo lang natin ng konti para mas malapot na siya. And then, yun na, kakain na tayo. <laughs> Plus, di ba nga meron pa tayong tinola? Sarang. O, di ba? Ayan. Kaya ang ating lunch ngayon ay ah, uh, manok sa manok. O, di ba? <laughs> Okay. Ayan. Toothbrush, toothbrush, baby. Yan. Ito isa, oh, nag-aabang, oh.
Eh. Mamaya, Lexi.
<laughs> Liligo sila, liligo.
Hindi kayo nagtatago. Tututbrush naman.
Charang. Ayan, super ulan na. Okay, andyan na rin ang ating tinola. <laughs> Lagay tayo ng konti dito. Higop muna tayo ng sabaw. Sabaw lang. Kasi manok na tayo eh. Higop muna tayo. Sarap! Tapos pakinig na pakinig pa yung malakas na ulan. Di ba? Dalawang kutsara pala rin. Oh? Ah, ah. <laughs> Sarap! Siyempre magkakamay tayo.
Binabaan natin ang silya para kita nyo kami pareho. So yun. Lasang-lasa mo yung kamatis. Na-expect ko, talaga maasim pero hindi. Tamang-tama lang yung asim. Sarap. Mm, super. Super sarap. So, it's up to you kung ano yung mga lahok na gagawin niyo, kung anong style ng pagluluto ninyo. Pero diretsuhan lang, di ba? Simpleng-simple. Pero yun, kuhang-kuha yung lasa na talagang nararapat para sa isang kinamatisang whatever. Di ba? Nagulat ako kasi ina-expect ko na lasa base ro sa akin na panood. Yun mismo. Mm. Although merong sumasagi na baka maasim kasi ang daming kamatis. Eh, dapat maraming kamatis. Mm. Sarap. Wala tayong saging usually kasi pag may mga ganitong karne. Tapos ganito ang luto, para mga adobo, mga kaldereta, or ano pa yung malalapot, humba, mga ganun. Masarap ang may saging. Pero meron naman tayong nilaga, <laughs> di ba? At ito ay nilagang saging! Kaya kasi kaliliin. <laughs> Yan. Pero meron tayong ano, para meron tayong pamunas. <laughs> Okay, saging ako, hinahati ko pa eh, pero tinatamad ko ng hatiin. Yung kinagayat-gayat ko ng karne. Yun, may maliliit na ganun. Parang mas masarap. Pero wala naman pinagbago, ganun pa rin. Punas natin. Up. Maanghang-anghang. Diyos ko. <laughs> Nanonood ang sarap sa dila mo. Grabe. Ay, ano kumidlat? Ito na yata ang sa pinakamasarap na ano. Naka, ah! Kumalag.
<laughs> Ang arte. Ay, sabaw na sabaw lang. Yung sarsang-sarsa lang ay ulam na ulam eh. Hmm. Nako, papagawa ulit ako nito. Pag may mga, pag may mga okasyon o handaan, masarap siya. Ah, meron pa pala. Ah. Kunin ko yung papaya. Sabi naman iba, yak! Iyaan nyo na. Tayo-tayo lang naman, tapos ang naulan pa. Oh. Sino sa inyo nakaluto na nito? Okay, di ba? Meron tayong version sa Facebook. Panoorin niyo ha. Grabe. Ala, lumakas pa lalo. Sa mga nagtataka, di ba? Ay, naku, lutuin niyo na ito. Mapapakanin ka talaga sa sarap. Dito sa amin, bukod sa wala laging kuryente, o kalimitan ng ano, or madalas nawawala ng kuryente, ang samang problema, baha. So, konting ulan ngayon, parang lalong dumami ang baha na hanggang dito sa bayan. Dati hindi, binam, hindi pa binabaha, binaha na rin. May issue ngayon dito sa Oriental Mindoro. Yung dredging, maraming ayaw, at syempre meron din kampe sa governor. Kasi governor yung nagpapanukala talagang sinasabi niya na gusto na pabor siya dito, ganyan-ganyan, para sa bayan, mga ganyan-ganyan. Sabi naman na ba, hindi, eh, pagsalaula sa ating kalikasan, lalong magbabaha, lalong mga ganun. So, tinitingnan natin mabuti.
Pero siyempre ako, para sa kalikasan, kung alin yung isang bagay na huwag nang gawin para mapanatili na maayos at kontrolado ang baha at mas hindi mawawasak ang kalikasan, hindi makaapektuhan ng mga tao, o doon ako. Okay? At ang pinaglalaban ko sa mga oras na ito, kanin pa. <laughs> Subukan nga natin dito kumain para feel na feel natin ang lamig ng panahon. Hindi man totally malamig, kundi yung, yung sungit ng panahon. Oh, diba? Ayan. Dito tayo. <laughs> Ayan o. <laughs> Harap. Mas may kulog-kulog pa. Huwag na lang sanang kidlat. Kaya anong ulam ninyo? Anong ulam nyo ngayon? Sa mga misis, ano yung paborito ni mister? Ay! Na talagang pag binigyan mo nito, talagang ako na mahahalikan ka. <laughs> Okay, so less ano tayo ngayon? Less kuda, less dakdak. Tayo ay uh, lalabas bukas, sama kayo. At marami tayong mga mapapagkakwentuhan pa mga bagay-bagay dito sa Philippines. Philippines. Ika nga sa Japan ay Philippines. Super sarap talaga. Luluto ulit pa nito. Kung kahit ako lang, kasi simple-simple lang talaga. Mm. Punasan na natin ang plato. <laughs> Mm. Sarap. Ay.
<sighs> Sarap! <laughs> Okay, so nagkaniig na naman tayo sa isang kainan at gusto kong malaman kung ano yung meron kayo dyang itinatagong putahe na gusto nyong ipaluto sa amin at ipalafang sa akin. Iyon. So i-comment nyo lang po sa baba at pipilitin natin gawin. Pipili tayo ng ilan na mas madaling gawin, mas budget-friendly, at mas masarap. So this is your friend Robato, sa gosaimasu at mabuhay lahat ng Pinoys sa masulok ng world, Robatology pa more and more and more. Thank you! <laughs>